Ayan mga kapogi. Tapos kaming uminom ng uh, double fudge mocha. Magla-lunch na kami. Ayan, kasama ko ulit. Magsuswimming na kami. Suswimming daw kami. Kasama namin. Magsuswimming daw kami. Parang na na-ekis ulit ako ah. Oy, holding hands, mga ano yun, alam.
Ito, yung pula.
Sis.
Bulag ang mata.
Hey, Labs, yung sinabi ko.
Hmm. Yung amin daw tsinelas, buy one take one.
<laughs> Ate na. Ayun, hindi halata. Hindi halata na. Ay, parang pag, sa, pag nakatalikod kayong dalawa, parang magkaedad lang.
Dapat yung telepono bigay mo, magbigay ng telepono kasi yung messenger matagal pa yun. Sa telepono mabilis.
Ate Tess, pag nakatalikod kayong dalawa, parang magkaedad lang.
Yes po. Oo naman. E pag nakaharap, sinong bata?
Edad seventy-three. Hindi, para, parang magkaedad lang.
Ako siya.
Edad seventy-three dalawa. <laughs> Hindi po, hindi edad twenty-two.
Sabi mo, hulaan niyo kung sino ang kung sino ang seventy-three.
Oh, yun nga. Oh. Sabi ko, twenty-two ka lang eh. <laughs>
<laughs> Siya twenty-five.
Naka-vlog kayo. <laughs> Walang edit-edit to.
Ala, eh, okay lang. Bakit ba?
<laughs> Maliligo daw kami.
Magiging, magiging tanyag kami.
Oo, siyempre.
Oo. Celebrity.
Sige, ayan. Mas maganda yan.
Celebrity. Hello.
Ayan.
Hello people.
<laughs>
Panoorin nyo kami. Kami ay magaganda.
I say.
Hmm, kailangan para gumanda kami lalo.
Ayun. <laughs>
Oo. Suplayan nyo kami ng pagmamahal.
Ayun.
At kami gaganda lalo.
<laughs> Yo, puno ng pagmamahal.
Yeah.
Eh.
Ganun talaga. Oh, di ba?
Yes.
Oo. Hmm.
<laughs> Mamaya muna mga kapogi.
Talaga.
Dito na kami.
Talaga, is nakagating.
Dito na kami sa mga sa pool. Dito na kami sa pool.
Oo, maraming ano yan. Isama mo nga yung mga ano na yan.
Kayo ba? Kayo, sa inyo ba yan?
Joke lang.
Sa inyo ba yung nakapag-reserve ba kayo kanina?
Oo, yan oh.
Kaya?
Oh, don't take our chairs. They are having lunch.
Alright!
Ala, galit na galit sila sa akin.
<laughs> Oh, greet ka muna sa mga fans mo.
Yan.
Hey!
Kala na, kala ko kanina foreigner. <laughs>
Ay, ikaw naman!
Nakikita nakalimutan ko sa'yo pero hindi kita inaano.
Yung aking kumpare, oh, foreigner sabi niya, oh.
Oo, kala ko kanina foreigner. Sabi, muntik na ako di tumuloy ka na dito.
Foreigner daw. Kaya nga, Christy, kumpare.
Buti na lang, nag-hi ka. <laughs>
Dahil ano, ah, father of the bride nga, Chris,
Yeah, pare, mare.
pare nga.
Magkum- magkumare tayo. <laughs>
Sabi ko, no, don't take it because it's our uh, family. Uh, we reserve it for the wedding and we're all here.
Yeah.
Kako. Ay, sus, kinuha nila, galit na galit. Ah, they're not in. No, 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 they're having lunch. Ay, salamat ka.
<laughs> Ah, kasi kanina dalawa lang nailagay din ng Egay daw.
At dumating na sila. Oo.
O dalawang tuwalya daw.
Eh, dalawang tuwalya, kaya nilagyan ko lahat.
Oh. Kasi sabi ni Egay, dalawang nilagay tapos pagbalik niya daw, nalagyan na lahat. Saan ka kumuha ng tuwalya doon?
Bayawas ako, hindi na ako na.
Oh.
Sa yung kiosk doon.
Kasi nung duma nung dumaan kami ni Misis kanina, ang dami na nalagyan, dito wala pa.
Ah,
Sabi ni Egay, maglalagay ako doon pero close pa yung pagkukuhanan ng tuwalya, sabi.
ang tuwalya, yeah, yeah. Kaya marami tayong tuwalya doon, extra pa doon.
Oo, oh, ayun, ayos.
It's good. At least ano.
Kaya sabi ko kay madam, eh, ayaw ko maligo pag <laughs>
Lagay. Isuli mo sa akin, yun lang isa kong dala.
Ayan, maliligo na tayo.
Oh, ayan. Kapugi.
Naka-video?
Ka-video eh.
Oy! Ayos.
Ayos, tapos eh. Diyan si ate. Ate Tess. At saka si Kuya Bart.
Christina! Maligo ka na! Dito? Ha! Kami rin, naligo na kami. Amo, pero ibang pre.
Bye-bye.
Eh, ang mga nanay hindi nagtatampo, di ba?
<laughs>
Oo. Sabihin mo yun. Oh. Sa hotel kami noon. Pero nakapag, nakapag ano na kami, nakapag-Israel na kami noon, doon kami kinasal. Kaya nung, nung sabi ng mga anak ko, oy, kailangan, kakasal ka uli. Sabi niya, kakasal daw ulit.
Uy,
Dede, sinabihan ko si Father Anthony, Father Anthony, pagkatapos ng misa, bababa ka rito. Dahil yung mga anak ko, gusto ka, ikasal mo kami, konti lang. O di kinasal ulit kami kunya, ano lang, mabilis. Kasama yung mga anak ko, di ayun, nagpicture sila. Nagkakasal sila. Tapos nag-book sila sa Hilton. Sa Hilton Hotel. Kaya sa seventy-five ko, sabi ko, mag-resort na lang kami. Two years. Kaya nga ni, huwag muna natin dalhin yung mga bata sa ano, sa, sa birthday ko na lang. Para tipid tayo. Kasi may pangako kami sa dalawang apo namin. Dahil yung ibang apo na, idala na namin sa ano, sa Florida.
sumasayaw yung bata, oh. Uy. Sumasayaw.
Oh.
Okay ba yung mga ganyan? Hindi sila magagalit pag nakita na kasama nila sa ano, sa ano.
Ay, hindi dito lang naman tayo.
Ah.
Hindi naman makikita.
Yung hindi, naka, nakabukas sila. Iba iba na magalit sila kanila.
Oo. Wala, hindi naman makikita, malayo.
Tatanggalin mo na lang.
Dito lang tayo.
Tayo lang dito.
Harap ka nga. Dito tayo.
Dito tayo.
Hmm.
Yeah.
Pakita ko ni pakit.
<laughs> Ay, ligo tayo mga kapogi.
Ikaw din, pakit. <laughs>
Sarap maligo.
Oo. Kasi mga kasamahan natin dyan, dumating ano.
Wala na si ate.
Sino?
Sino yung naka-orange?
Ay, si, si Luz.
Ano pangalan? Si Ate Luz.
Si isang yun lang yun.
Yeah.
May si Luz, bakit umalis na sila?
Si Cesar eh, ayaw nang maligo.
Tapos si, si Luz ayaw na din.
Ah, sunod din naman din yun. Malapit na raw ang alas kwatro eh.
Bakit?
Konting pahinga na lang, maliligo pa sila.
Bakit saan pupunta alas kwatro?
Pupunta tayo doon.
Ah, ano oras na ba? Uy, bago na mag alas kwatro, kayo importante kayo doon, kayo ang bilan.
Alas dos.
Ay, kayo ang nanay.
Ha? Ayan.
Yeah.
Uy!
May pa-arteng tingin.
Maarte. Yan, mag-toss na kayong dalawa.
May pa-arteng tingin.
Kunyari ako ng,
Amigo,
Josh,
ako scorer.
amiga.
what do you want?
Pinya, pinya.
Pina colada?
Ah, galing, galing.
Ah.
Or pineapple? Strawberry daiquiri? You won't like that.
<laughs>
Oh, you're allowed. At seventeen, you can drink here.
You allowed now.
No.
<laughs>
Yeah?
I don't think so, no.
Well, we won't tell.
No.
Yeah.
<laughs> I tell.
Sarap.
He's gotta have fun. Come on.
Ano?
You're not gonna get your I D.
No, don't.
Let the boy have fun.
Wow, wala yan.
No, don't.
Yeah.
Baka mahulog yun.
Okay, get a strawberry, no alcohol.
May insurance yan.
May insurance na.
Ah?
May
Ah,
No alcohol.
insurance.
meron ba? O sige.
May insurance.
Sige.
May insurance.
Para pala yung singsing ko, ikaw yan, may insurance.
<laughs>
Pag nawala yung bato, may insurance.
He comes around all over.
Sarap ng tubig ah.
Hindi pwedeng hindi insured. Hindi mo alam, nilalaglag na, na ano
Oo, sarap ng tubig.
Oo nga.
na, di ba? Naka-insured. Parang high ba?
Ah, oh, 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 oh.
Sarap ng tubig, masarap.
<laughs> Masarap ba?
Masarap ng tubig.
Yes. Ah.
Labo mo nga yung beer ko pala.
Muntik na ako malunod
Lo!
Yung
sa pagmamahal, ha? Ayos, mga kapogi.
Ayun.
Enjoy, enjoy lang.
Ito kami.
Hmm. O, mag-kiss na kayo. Wala kayong kasama. Yan! O, bakit nasa din?
Ay.
Puso yan. Ang galing.
Ay. Oy, wag kayong mainggit, ha? Huwag kayong mainggit.
Oo.
<laughs>
<laughs> Sabi, amin na yung privacy. Sa pool.
Di bale kaming dalawa lang nandito.
<laughs> Andito lang ang meron, malayo.
Ay, kami lang dalawa ni.
Malayo ang meron.
<laughs> Meron, meron.
Meron pero malayo, meron.
Meron kasama. <laughs> Hello, hello. Sarap maligo. Enjoy, enjoy.
Enjoy!
Hoy. Enjoy, enjoy mga kapogi. Malilim dito. Malilim. <clears throat> Ah, konting liwanag. <laughs> Uy! Shout out mga kapogi. Andito kami sa Punta Cana Resort
Yung mga trabaho.
dito sa Dominican Republic. Ang ganda dito mga kapogi. Ang lawak, ang daming mga pool. Ang daming mga swimming pool. Kaya kahit saan ka papunta, kung saan mo gusto mag, uh, maligo, magbabad ng ganito, marami. Kaya maybe next time kayo naman ang pupunta dito. Ah, dito kami sa Dream Onyx ah, Resort. Yeah. Bye-bye muna mga kapogi. Ay. Ay mga kapogi, tapos na kaming maligo.
Yung glasses na.
Yeah. Uh, mm-hmm. Tapos na kami maligo, kapogi. Ayan mga kapogi, tapos na kami maligo. Ayan. Puntahan muna kami sa room namin. Yeah. Yes. Madam, tapos ka na maligo? Tapos ka na mag-swimming? Yeah, nice one. Okay, see you maya maya. Mga kapogi, mamaya ulit. Alright. Magalaw tong kamay ko. Ewan ko kung bakit.